Gilak na na niya yung mga paagang. Agoy, ginoko, lay. Maluoy ka, lay. lay! Lay! maluoy ka, taon, lay! Ayaw, taon, lay! langga ano nang sulod mga kajalangga? Kabalo man dyan ka nga buaya na dyan, Langga, buha. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, dyan lang kujo, lay! Ayaw na siya dadagasa, lay! Lay, ayaw na siya bali, lay! Maluoy ka, lay! Butal mo na siya, lay! Langga ayo lang siya langga. Langga ayo lang gang. Ay lang liok gang. Agoy ginoo ko Lord. Jesus, lay maluoy ka lay. Jesus alay. Lay ayo sa karon ko na lay. Jesus ko. Please lang kitabang mo tawon. So Unsa may nakaon ni mo Gilak na niya imong paagang. Agoy ginoo ko lay.